Isang araw, magigising ka, magaan at maayos na ang lahat dahil lahat ng pinagdaanan mong hirap ang magbibigay sa iyo ng lakas para muling lumaban sa hamon ng buhay. Idol, lagi nating piliin maging masaya. Bigyan man tayo ng 10 dahilan para maging malungkot at sumuko sa buhay, lagi rin tayo humanap ng isa sa 10 dahilan para maging masaya at magpatuloy sa buhay. Kahit pakiramdam natin ayaw sa atin ng mundo, huwag natin kalimutan na may mga taong patuloy na kumakapit at umaasa sa atin. Huwag kang magpasakop sa lungkot dahil mas malulungkot at masasaktan ang mga taong kumakapit sa iyo pag nagpatalo ka sa iyong emosyon. Kapit lang, laban lang. Kahit tingin natin napaka-imposible na ng lahat at napakahirap ng labanan, ipanatag mo lang ang isip at puso mo dahil lahat ng sa tingin mo ay imposible, pwede maging posible sa kanya. Tiwala lang. Real talk ya.